Tuwing umaga, maaga ang simula sa poultry farm na ito sa Pilipinas. Pero may kakaiba dito. Ang buong farm na ito ay pinapagana ng solar energy. Mula sa automated na sistema ng pagpapakain hanggang sa mga cooling fan at ilaw sa bawat kulungan, lahat ito ay mula sa solar energy. Savings? Mahigit ₱100,000 kada buwan. At ang pinakamagandang bahagi, hindi lang negosyo ang lumalago, natutulungan din nitong bumaba ang presyo ng pagkain at mapanatiling malinis ang kapaligiran. Ganito ang hitsura ng mas matalinong farm. Pinapagana ng Solaren. Solaren Renewable Energy Solutions Corporation, the most trusted name in solar energy in the Philippines. Contact us today.